Magandang araw sa inyong lahat. Narito ako upang ipahayag ang aking natutuhan sa araling Kasaysayan ng Wikang Pambansa sa Pagpapatibay ng Pilipinong Identidad. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamayamang kultura at wika. Ilang bansa na ang sumakop sa Pilipinas na naging malaking impluwensya sa wika ng mga Pilipino. Ngunit bago pa tayo sakupin ng mga bansang ito, ang Pilipinas ay meron ng sariling wika. Ang ating mga katutubo ay may kanya-kanyang diyalekto at ang paggamit ng baybayin ay naging laganap. Ang Pilipinas ay binubuo ng marami at naggagandahang isla na may tanyag na likhang yaman. At isa sa mga islang ito, iba't ibang grupo ay nag-aangkin ng kanilang sari-sariling wika, subalit hindi ito naging rason upang humina ang samahan ng mga Pilipino. Noong panahon ng Kastila, binahagi nila sa mamamayang Pilipino ang kanilang wika na naging pangunahing wika noon. Dahil dito, nagkawatak-watak ang mga Pilipino. Ang wikang Espanyol ay itinuro lamang sa mga kalalakihan na may kakayahang makapag-aral sa mga panahong iyon. Hindi naisalin ng mga Kastila sa kamalayan ng mga Pilipino ang importansya ng isang wika na mag-uugnay ng kanilang mga emosyon. Noong panahon ng kilusan ng pagpapalaganap sa taong isang libo't walong daan at pitumpu't dalawa, ang wikang Tagalog ang ginamit sa mga pahayagan. Napatibay naman ng Saligang Batas ng Biak na Bato noong isang libo't walong daan at siyamnapu't siyam ang Tagalog bilang opisyal na wika. Nang matapos ang panahon ng Kastila, dumaan naman ang panahon ng Amerikano. Ingles ang naging pangunahing wika ng pagtuturo sa mga itinayong pampublikong paaralan. Bukod sa pagtuturo ng Ingles, ang mga paksang itinuro sa mga paaralan ay patungkol sa mga Amerikano. Mula sa kanilang kasaysayan, literatura, kultura, ekonomiya at politika. Hindi nagtagal noong nineteen thirty-four, tinatag ni Pangulong Manuel L. Quezon ang wikang opisyal na dapat pag-aralan ay ang wikang pambansa at ito ay ang wikang Filipino. Nagdaan naman ang panahon ng Hapon. Sa panahong ito, inilabas ang Ordinansa Militar bilang labintatlo na nagsasaad na ang opisyal na wika ay Nihongo at Tagalog. Noong panahon ng pagsakop ng Hapon, nabuo ang Kapisanan sa Paglilingkod sa Bagong Pilipinas o Kalibapi at si Benigno Aquino ang napili bilang tagapagpamahala nito. Ang pangunahing layunin ng Kalibapi ay ang pagpapalaganap ng wikang Filipino sa buong bansa at nakipagtulungan sila sa Surian ng Wikang Pambansa para dito. Hindi naglaon, naghimagsikan ang mga Pilipino at napatag at napatatag ng Katipunan at naitala ang Kartilyang Katipunan. Ilang panahon man ang nagdaan at ilang bansa ang sumakop sa ating minamahal na Pilipinas, ngunit hindi pa rin nanaig ang mga dayuhan na ito at ang kanilang layunin na baguhin ang ating identidad bilang isang mamamayang Pilipino.
Ang ating wikang pambansa ay naging pundasyon ng ating historya at pakikibaka sa mga bansang umabuso sa atin. Ito ang ating sandata sa ating mga hinanaing para makamit ang ating karapatan. Ang wikang Pilipino ay simbolo ng ating mga hinagpis, kalungkutan at kasiyahan. Ito ang ating identidad sa pagiging tunay na makabayang Pilipino.